Namasyal nga pala kami sa kagubatan ng Albay at ang dami naming nakita sa lugar na to. Pagkadating nga namin dito sa area, eh, saktong padilim na din yung ah, gabi. Kaya naisipan namin i-tour itong mga solid follower natin from Anislag, Daraga Albay. Ayan, kasi gusto nilang ma-experience yung herping. Ito nga ay sumalubong agad sa amin yung isang kukri snake, isang walang kamandag na ahas. Nasa gilid pa lang ng kalsada eh may nakita na kami. Dito nga sa pagkababa namin eh may natutulog namang isang skink. Ayan, mahimbing yung tulog niya dito sa batuhan. Ito nga pala ay active tuwing umaga. Ito ay diurnal at mahilig naman itong kumain ng mga insekto. Ngayong gabi, tulog siya. Magkatabi nga lang din matulog itong dalawang Luzon Bronzeback Tree Snake dito. Ito ay walang kamandag na ahas. Natutulog sila dito sa mataas na part kaya hindi namin siya masyadong nabidyohan. Ito naman may muntik na rin kaming maapakan na isang Northern Triangle Spotted Snake. Ayan, napakaganda. Ito ay non-venomous snake din. Ayan yung itsura niya. Natutulog siya, hindi na namin inistorbo. Ito naman naglakad na papalayo o naglangoy papalayo isang Philippine box turtle. Ayan, nahihiya siya sa amin. Ayun no. And ito, napansin namin yung napakadaming tarantula. Magkakatabi-tabi lang niya yung bahay ng mga tarantula dito guys. Ito yung mga orb tarantula. Ito napakarami nito sa Albay. Kung mapapansin nyo, ito sa mga sulok-sulok ng bato, eh talagang napakarami nila. Nakasilip lang sila dun sa butas. Nag-aabang ata sila ng mga makakain nilang insekto. Ayan, kung mapapansin nyo, eh hindi namin kinat yung video dito para makita nyo kung paano sila magkakatabi-tabi. Ayun o. Meron na naman dito sa ilalim ng ugat. Siguro nga breeding season nila ngayon guys kasi nagsisilabasan sila dito. Pero ito talaga yung common na makikita namin dito kapag gumagala. Ito may mga huntsman din silang katabi. And kada butas ng lupa, eh may nakikita kaming iba-ibang size ng tarantula. Ayun, tapos ito pa. Halos tumataas na nga yung arachnophobia ko dito kasi medyo takot ako sa mga may galamay o mga gagamba, centipede. Ayan o, magkakatabi-tabi lang sila sa taas. Yung iba hindi pa masyadong lumalabas sa butas. Yan. Eh yung iba naman eh gumagapang na papalayo. Ayan o. Nagtataka ako bakit nga ba sila nagtitipon-tipon. Ayan yung mga lungga, yung iba nasa taas ng kahoy. Ayan, sa mga expert sa tarantula, pwede nyong explain yung <laughs> senaryo na to kung bakit sila nagtitipon-tipon. Ito may isang species ng huntsman dito. Nagka-camouflage siya at may binabantayan siyang itlog dito sa puno ng niyog. Ayan na, napakagaling ng camouflage. Ito nagka-camouflage din isang dwarf wood scorpion. Ayan na, kung mapapansin nyo. Ito natutulog naman ng mahimbing itong singkit na ahas o ang Philippine vine snake. Ito ay hindi delikado sa tao. Meron siyang kaunting kamandag o mild lang. Ayan, aktibo yan tuwing umaga, ngayong gabi, tulog yan. Ito, pinagmamasdan naman kami nitong mga tuko o tokay gecko. Nag-aabang din sila ng mga insekto ngayong gabi. Ito nakita namin si Coach Bamboo nung bata pa. Ayan o, sarap niya ni ulam oh.
Ito naman nakakita kami ng juvenile na black nape monarch. Ayan, sisiw pa siya. Natutulog din siya sa sanga. Ito naman mahimbing na naglilimlim itong sunbird. Ayan o, pinoprotektahan niya yung kanyang itlog. Ito sa matataas na part, eh, may nakita kaming mga red-crested malkuha, isang mga insectivore na ibon. Ang tataas nga pala ng tinutulugan nila kaya hindi namin maabot masyado ng aming camera. Ayun, meron pang isa. Isa ito ay malalaking uri ng ibon na may magagandang palong dun sa kanilang ulo. Ito nga ay bumagsak sa aming harapan yung nightjar. Hindi namin sinasadya to guys ha. Ito ay nahulog sa aming harapan. Siguro ay naa-attract siya dun sa ilaw ng aming flashlight. Ito ay mga nocturnal birds o aktibo tuwing gabi. Gabi. Tinatawag nga pala namin itong kikik dito sa amin. Kumakain siya ng insekto kaya agad naman namin siyang tinaboy papalayo kasi importante yung mga ibon na to para sa pest control. Ito, nakakita din tayo dito ng pest control. Ito itong notorious na mantis. Ayan o. Nakadapo siya dito sa ilalim ng guava leaves. And sa guava leaves nakakita din tayo ng isang leaf insect na napakalaki. Halos tingnan nyo yung size niya oh. And ang ganda ng coloration ng leaf insect na to. Ito tinataboy namin kami palayo nitong mga weaver ants dito o tinatawag naming liga dito sa Albay. Ayan, binabantayan nila yung kanilang colony kasi busy sila sa pagpapalaki ng kanilang ano, populasyon. Ito, maingay naman guys yung cricket oh. Ayan. Ito nakita kami ng isang species ng platymantis. Ayan, napakaliit and napakaingay na palaka. Ayan, natahimik siya. Ito merong uh, millipede. Ayan, oh, umakyat siya dito sa puno. Ayan, nagbubuga siya ng acid. Nakakita kami ng mahabang ahas. Yung una akala namin isang Boiga Filipina o Philippine cat snake. Pero nung linapitan namin, nakita namin yung mga nagfi-fade niyang pattern. Kaya na-I D namin siya as a Boiga cynodon or dugtooth cat snake. Sila ay medyo may kamandag pero safe naman siya sa tao. Ayan, nocturnal siya and arboreal. Nakatira sa puno and aktibo siya sa gabi. Ayan yung itsura niya. Naghahanap ata siya ng makakain. Kumakain nga pala ito ng mga paniki, ibon, tsaka daga. Ayan, mga itlog, kinakain din niya. Ito nakita din namin yung isang cute na Philippine sailfin lizard. Ayan, so sailfin dragon. Ayan, ano, tumalon din siya dun sa tubig nung nakita kami. Ayan, napaka-cute.